Hulog.
Wala kang pakialam. Kala mo naman ang takad-takad mo.
Video yan? Doon.
Takad naman panda.
Salo. Kala ko pa naman, ano.
Inamin mo yung pandak.
<laughs> Video yan, pre.
Ang may ay ka na ka.
Yung magawa, hindi. Alam mo, okay lang yan. Ano nang nagpapabarang lang naman ako ng mga tao nananakbo. Nagpapabarang. Uuring bunganga mo, lagot ka. Pinapakulam ko lang naman. Sinusumpa ako na kahit kailan hindi naman.
Hindi mo na ako mahalikan nun.
Ha? May sinasabi ka?
Hindi niyo na ako mahalikan nun, pre. Papabarang ito.
Tandaan mo to. Tandaan mo. <laughs>
I-YouTube ko yan.
<laughs>
<laughs>
At i-YouTube mo pa yan, hindi mapapanood ni Paolo yan.
I-YouTube ko yan. Ate, marami pa pong kalat doon.
Ako. Mo ko.
<laughs> Binibidyo ko lang yung ginagawa mo.
Angeline, pupulutin na si Ken, no? <laughs> Isang sako na doon.
Ayan, te, pakisama na yan.
Ate! Pakipulot na nga!
Uunahan ka pa niyan.
Pulutin ka na niyan.
Pag yan pinulot, iyak ka.
Nilagpasan. Mamaya na pag walang tao. Hindi ako iiyak. Ba't ako iiyak? Ah.
Yo, man.
Yo, ano pong bago niyong palabas ngayon, sir?
What's up, man? Ah, nag-shooting pa kami ng ano eh.
Gumiho.
Parang Immortal Part 2.
Mortal Part 2.
Oo.
Ang ina mo.
Oo.
Eh, yung sa Gumiho.
Ah, yun, malapit nang matapos yun.
Immortal mo ang immortal talaga.
Isang linggo na lang. Sino kamukha mo ron?
Kamusta?
Si Dewong.
Ilang beses sinapak yun eh.
Kamusta?
Pwede, wong pa mo.
<laughs> Hindi, si Teacher Park. Wapo yun eh. <laughs>
<laughs> Kamusta naman po ba si ano, si Miho? Kamusta na po ba siya?
Oh, bumawi ka na. Oh, ayun na, oh.
Hindi ako marunong bumawi.
Papatayin ko na si Dewong. <laughs>
Papatay mo na si Dewong.
Pag action stop gagawin. Ay, mag-ano ka, mag
Mahal mo na si ano? Mahal mo na si Miho?
arte ka.
Mahal na mahal ko si Mio.
Sinong kahawig ni Miho?
Ewan ko. <laughs>
Kala ko si Aubrey.
Si Aubrey yan, Aubrey.
<laughs>
Aubrey na. Aubrey na, no?
Huwag mo yan.
O di kaya Jollibee.
Mamaya magat yung boyfriend nun eh.
Di yun ah.
<laughs> Huwag mo itag yun. <laughs>
Teka lang, huwag mo hawakan. Nakikita mo.
Eh sir, yung ikaw po ba yung gaganap sa palabas na God of War?
Ano,
Oo, pero kailangan daw nila ng gym eh. Todong gym daw sa akin eh. <laughs> Hindi ako pwedeng biggest loser eh.
<laughs>
Kaya todong gym lang, tsaka todong diet. Pag hindi kaya, lipo na.
Di kaya na talaga.
Oo, lipo na.
Pag hindi pa rin nadala, ano nang gagawin?
Gusto naman po yung pagpapahaba ng ano nyo, balbas nyo.
Okay lang. Madali lang naman to eh. Isang araw pwede na eh.
Mm.
<laughs> Oh, pero putang ina, pag natalo si LeBron, tatanggalin ko to. <laughs>
<laughs>
NFA to, NFA.
Miami ka pala eh, no?
Miami ako.
Ay! Bakit kasama sa pila?
Miami rin ako.
Bakit ka na naman, ah.
Miami din ako. Miami. Yan o, mga Miami, Miami.
Miami! Miami!
Katabi ko pa ano.
Dallas!
Boy,
Miami! Miami!
Dallas ako.
Mga Dallas nandun! Tsaka ito!
Mga Dallas na malas!
Dallas!
Mga Dallas na malas, pre.
Nagbigyan na lang ng Teka lang, hintayin nyo ako, lilipat ako, dadalas
Miami!
Dalawang na.
ako.
Doon ka! Dallas ka! <laughs>
Talagang iba talaga laro ng may ano eh. Iba yung laro ni LeBron eh.
Tangina, dahil lang sa tanda.
Parang nabayaran ba?
Nadaan lang sa tanda.
Hindi naman, siguro na ano lang ni Pat Riley.
Magugulang na kasi.
Na-mafia.
No, na mafia.
Siguro na ano ni Pat Riley, kung
Matatanda na. Parang yung katawan
Eh,
seryosohin nyo kagad eh.
mo.
natakot yun.
Wala yung salita ng ano.
<laughs>
Takot yun.
Ay, ba, ano, Chris?
Ewan ko lang, pero baka
Chris?
Si Wade nga na ano, narayume.
wag naman sana bumaliktad.
Sumasabat yung isang Dallas dito. Hilero ng mga Miami to.
Tangina, Miami magka-champion.
Kay Terry yun eh.
Miami oh.
Gago yung Wade mo, narayuma na.
Gago.
<laughs> Matanda na.
Anong matanda na? Bata pa yung gago. Si Nowitzki ang matanda pati si Chris.
Ayun ang masaklap doon, bata pa, may rayuma na. <laughs>
Magulang lang talaga yung Nowitzki niyo, boy.
Nirayo.
Nang bubudol.
<laughs> Budol na naman.
Sana nakita, putang inang laking tao, sure ball.
Oo nga, no.
Putang inang yan.
Yung bubudol yun.
Oo.
Nagpanggap siya doon.
Fade away palagi yun.
Puputulin ko daliri nun eh.
Nagpa-retoke.
May injury na nga daliri nun,
Pa-lipo.
Tang inang lakas.
partida.
Nakakainis. Ano ba yung tatlong negro natin?
Si Shaq eh, wala na.
Yung tatlong negro natin walang palagang puta.
Si Phil Jackson nga, nag-retire. Nagalit si Kobe noon.
Chris!
Oh. Ano?
Pwede ba ito kasali talaga?
<laughs> Dinaanan nun.
Sumat ngayon, naasigo ko na sa buwan.
Hindi man lang siya sinabihan na si Mike pala mismo yung coach ng Lakers. Di siya, ina naman, di siya sinabihan na
Targo! <laughs>